Ako si Renso Bahala. Recently lang, natanggal ako sa trabaho dahil sa issue nung na-publish na article sa Rest of World tungkol dun sa usapin ng AI. Bago pa kasi ako sumali sa BIEN, talagang evident na yung issues talaga ng workers sa BPO industry. Walang job security, pababa na ng pababa yung sahod. Yung tawag nga namin dun ay race to the bottom wages. Nagmumukha lang talaga kaming mataas kasi may mga allowances kami. Eh, yun nga yung pinapaalala namin sa mga BPO workers na yung mga allowances na 'to ay nasa discretion ng company, hindi siya talaga kakabit nung basic pay mo. Yung gusto naming i-highlight doon na yung basic salary mo pa lang ay dapat yun pa lang yung nakakabuhay sa'yo. Pinapaintindi namin sa mga workers na may mas malaki o mas malayo yung maaabot kung sama-sama. Sa union talaga, dun talaga nila matatamasa yung nakabubuhay na sahod kasi dun na sila <laughs> maaaring makapag-demand eh, ng sama-sama sa pagtaas ng sahod. Basic na lang din yung union itself eh, sa freedom of association. Paulit-ulit naman yung mga manggagawa na lumalaki yung kontribusyon ng mga manggagawa sa ekonomiya ng Pilipinas pero walang pagtaas ng sahod. Ngayon buhay pa rin yung Regional Wage Board. Nakukulangan tayo sa sinasahod ng mga manggagawa sa NCR. What more pa kaya sa regions? At nakikita namin na yung naging dahilan din ng pag-approve nung sa House is syempre dekada-dekada na talagang inilalaban nung manggagawang Pilipino yung pagtaas ng sahod. Inilalaban natin 'to sa gobyerno at kasabay naman yung paglaban din natin sa loob ng workplace. Talagang patuloy na lumabas sa kalye, sa lansangan at syempre kasabay nun yung laban din natin sa pagtaas ng sahod o wage increase.
Sa araw na ito, nagpanawagan ang iba't ibang sektor ng ating bayan para sa isang kilos protesta para sa paniningil sa rehimeng Bongbong Marcos at gayon din sa pagpapanagot sa nakaraang rehimen ni Duterte. Pati ang kanyang anak na si Sara Duterte, at ang panawagan ng bayan ay siya rin ay ma-impeach dahil sa katiwalian. Nakita na natin yung kahalagahan ng sama-samang pagkilos. At sa totoo lang, nakapagpatalsik tayo ng isang presidente na tatay ni Bongbong Marcos noong 1986 at isa pang presidente na nagngangalang Joseph Erap Estrada noong 2001. Ngayon, nakita natin muli na sa mahabang panahon, ang mga batayang usapin ng mamamayan, ang problema sa ekonomiya, ang problema sa politika, ang problema sa korupsyon, lalong lumalala sa halip na maibsan ng mga umupong mga administrasyon. Hindi exempted si Bongbong Marcos diyan. At nakita natin kung paano dinadambong ang yaman ng bayan na pupunta sa kapakanan ng iilan at ng mga dayuhan sa halip na mapunta sa mga ordinaryong mamamayan, ang mga ordinaryong Maria de la Cruz, Juan de la Cruz. Marami ang nagsasabi na naghihirap lalo sila ngayon. Kaya tama na lalo pang kumilos ang bayan sapagkat nasa kapangyarihan ng bayan ang pagbabago ng lipunan.